Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang mga hayop sa ating planeta na dahil sa kanilang itsura na sadyang nakakatakot ay posibleng maging dahilan para magkaroon tayo ng bangungot? Kaya mula sa hayop na tila ba dambuhalang daga hanggang sa insektong mayroong misteryosong pantakip ng ulo ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang hayop na magbibigay sa iyo ng bangungot. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Nutria. Sa unang kita mo pa lamang sa hayop na ito na tinatawag na nutria, ay agad mong mapapansin na tila ba isa lamang itong malaking uri ng daga, dulot na pareha silang kabilang sa pamilya ng mga rodent. Pero ang mga nutria ay sadyang mas nakalalamang kaysa sa mga daga dahil hindi lamang sa kanilang sukat kundi pati na rin sa kanilang mga kapabilidad, sa kadahilanang ang mga hayop na ito ay mga eksperto sa paglangoy kung saan kinakaya nilang lumusong sa tubig at magtagal sa ilalim nito sa loob ng 5 minuto na nakatutulong upang makakuha ang hayop ng mga halamang tubig at mga maliliit na isda at suso na kanilang ginagawang pagkain. Sa kasamang palad ay ang nakamamanghang talento ng mga nutria din ang nagiging dahilan kung bakit nakakasagabal sila sa buhay natin, kung saan ang paghuhukay at paglangoy nila sa tubig ay may naidudulot na kasamaan sa kalikasan. Kaya naman mas mataas ang posibilidad ng pagbaha sa lugar na kanilang tinitirhan at mabilis na pagkaubos ng mga maliliit na hayop na kanilang kinakain. Number 9, Stargazer. Kung makikita mo ang isdang ito na tinatawag na stargazer, ay sigurado akong agad kang matatakot at masisindak dahil sa kakaiba at nakakagulat nitong itsura. Nadagdag pa sa kanilang kaugalian na magtago o magkubli sa ilalim ng buhangin ay hindi nakatakataka kung bakit madami na lamang tao ang natatakot sa isda na ito. Kapansin-pansin na ang mga mata ng isdang stargazers ay nasa ibabaw ng kanilang ulo, kung saan ayon sa mga eksperto ay nakatutulong daw ang ganitong pwesto ng kanilang mata upang sa tuwing nagtatago ang isda sa ilalim ng buhangin ay nakikita pa din nito ang mga isdang lumalangoy sa kanyang ibabaw, kung kaya't alam nito kung mayroon ba siyang maaatake at makakain. Matatalim ang ngipin ng mga stargazers, pero kung sakali mang hindi sila magwagi sa pagpatay ng kanilang biktima sa pamamagitan ng pagkagat, ay mayroon namang kamandag ang isda na siguradong makakapatay sa kahit na anong dumikit sa kanila. Number 8, Frogfish.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang uri ng isda sa ilalim ng ating karagatan na tila ba anak ng isang isda at palaka? Ito ay ang frogfish na maniwala ka man o sa hindi ay isang uri ng isda na may paa at palikpik na kanyang ginagamit upang makagalaw sa ilalim ng tubig. Mapapansin ang itsura ng hayop na ito na nagka-camouflage sa kanilang paligid, kung saan ayon sa mga eksperto ay kaysa gamitin ng mga frogfish ang kanilang kulay para maging proteksyon mula sa ibang mga hayop na posibleng umatake sa kanila, ay ginagamit nila ito upang palapitin ang mga isda na kanilang pwedeng kainin. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay cannibal din ang mga frogfish, kung saan kinakain din nila ang kanilang mga kauri na mas nagbibigay lamang eksplanasyon kung bakit madaming mga tao ang natatakot sa hayop na ito. Number 7. Snub-nosed Monkeys. Sa unang kita mo pa lamang sa uri ng unggoy na ito na tinatawag na snub-nosed monkey, ay agad mo nang mapapansin ang kanilang ilong na para bang dalawang butas na lamang, na sigurado akong gugulat sa lahat ng mga taong unang beses na makikita ang unggoy na ito. Ang paboritong pagkain ng mga snub-nosed monkeys ay ang mga prutas, bamboos at iba pang mga halaman, na ayon sa mga eksperto ay madaling natutunaw ng unggoy dahil sa madaming mga silid na nakapaloob sa sikmura nila na nakatutulong upang matunawan sila kahit pa madami ang kanilang nakain. Sa kasamang palad ay unti-unti nang nauubos ang populasyon ng mga snub-nosed monkey sa paglipas ng mga taon dahil sa labis na pagkasira ng kanilang mga tirahan na naging dahilan para ang mga unggoy na ito ang maging isa sa pinakadelikado ng maubos na hayop sa buong planeta. Number 6. Purple frog. Ang isa sa pinakabibihira mo lamang makikitang uri ng palaka sa ating planeta ay ang palaka na ito na tinatawag na Purple frog. Dulot na halos 150 lamang ang kanilang nadiskubring populasyon, kung saan tatlo lamang sa mga ito ang babae na nagpapakita lamang kung gaano kahirap ang kanilang pagpaparami. Ang mga purple frogs ay sinasabing nagsimula daw mag-evolve sa isang rehiyon ng bansang India magmula pa noong 100 milyong taon nang nakalilipas, na naging dahilan para magkaroon ito ng itsura na talaga namang walang katulad sa kahit na anong uri ng palaka sa ating planeta. Ang ganitong kaibahan ng mga palaka na ito ay nakalulungkot isipin na naging dahilan din para madaming mga tao ang manghuli at pumatay sa kanila dahil sa pinaniniwalaan na posible silang gawing mga agimat. Number 5. Goblin Shark.
Kung makikita mo ang itsura ng Goblin Sharks, ay sigurado ako na hindi ka na magtataka kung sasabihin ko sa iyo na ang uri ng pating na ito ang isa sa pinakakakaiba at nakakatakot na makitang hayop sa ating planeta. Dulot na ang ulo ng pating ay sobrang tulis at haba, habang ang bunganga naman nito ay napupuno ng madami at mahahabang mga ngipin na nakakabit sa kanilang mga bunganga na maniwala ka man o sa hindi ay kaya nilang pahabain at palaparin na talaga namang nakakatakot makita at mapanood. Dahil sa ganitong kapabilidad ng pating ay mapapansin na kahit pa meron silang madaming mga matutulis na mga ngipin ay hindi na nila ito nagagamit dahil kayang-kaya na nilang lunukin ng buo ang mga isda nang hindi nginunguya ang mga ito. Number 4. Goliath Tiger fish. Ang mga Goliath Tiger fish ay hindi katulad ng ibang mga isda na iyong matatagpuan sa ating karagatan dahil kayang-kaya daw makipaglaban ng isda na ito kahit pa sa mga buhaya. Sa kadahilan ng mapapansin na mayroon silang matatalim na mga ngipin na kanilang ginagamit upang mabilis na atakihin at patayin ang kahit na anong nilalang na magtangkang lumapit sa kanila. Dagdag pa sa kanilang mga mahahaba at matatalim na mga ngipin ay sobrang agresibo din ang mga isda na ito, kung saan hindi sila nakikipaghalubilo sa kahit na anong hayop. Dulot na ang turing lamang nila sa iba ay mga pagkain na nagiging dahilan para parati nilang tinatangkang umatake at kumain kahit pa ang mga buhaya na isang uri ng hayop na higit na mas malaki sa kanila. Number 3. Gharial. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang uri ng buhaya sa ating planeta na mayroong sobrang nipis at habang bunganga? Ito ay ang buhayang tinatawag na Gharial na maniwala ka man o sa hindi, ay isang eksperto sa panghuhuli ng kanilang mga makakain. At dahil ito sa kanilang uso, na kahit pa sobrang kakaiba at weird na makita, ay nakatutulong daw upang madaling makahuli ng mga pagkain ang mga Gharial. Dulot na ang kanilang payat ng uso ang nagiging dahilan para higit na maging mas mabilis silang lumangoy sa tubig kumpara sa ibang mga buhaya. Dulot na mas konti ang tumatamang tubig dito kaysa sa mga buhayang may malapad na mga nguso na naging dahilan para mas mabilis makalangoy ang mga Gharial. Ang kanilang mahabang nguso ay nagiging dahilan din para mahuli nila ang mga maliliit na isdang nagtatago sa masisikip at malalalim na butas na nagpapakita lamang na kahit pa mukhang kakaiba ang isang parte ng katawan ng mga hayop ay mataas ang posibilidad na sobrang nakatutulong ito para maging madali ang kanilang pamumuhay sa ating daigdig. Number 2. Blobfish.
Alam mo ba na ang hayop na ito na tinatawag na blobfish ang tinaguriang pinakapangit na hayop sa ating planeta? Ito ay dahil sa kahit na mukhang isang normal na isda lamang, ang nilalang pag nasa loob siya ng tubig ay nagiging para bang gelatin naman ang kanyang itsura kung sakaling iaangat sila sa lupa, na ayon sa ibang mga tao ay para bang sipon na nilagyan ng muka na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang hindi kaaya-aya ang itsura ng hayop para sa madla. Ang isdang blobfish ay walang kahit na anong ngipin, buto o muscle sa kanilang katawan, na ayon sa mga eksperto ay dahil sa sobrang lakas ng pressure sa malalim ng parte ng ating karagatan kung saan naninirahan ang isda na ito, na nagiging dahilan daw para ang kanilang katawan na para bang gawa sa jelly ay bumagsak na lamang sa tuwing inaalis sila sa tubig. Number 1. Brazilian Treehopper. Merong isang uri ng tipaklong sa ating daigdig na kung iyong makikita ay agad mong aakalain na hindi totoo dahil sa itsura nito na para bang sa pihitan ng ating mga gripo. Pero ang tipaklong na ito ay tunay kung saan tinatawag itong Brazilian Treehopper na kagaya ng ibang mga treehoppers ay kumakain ng mga dagta mula sa mga halaman o puno na kanilang pinamamahayan. Ang kakaibang bagay na nakalagay sa ulo ng insekto na ito ay patuloy pa ding iniimbestigahan ng mga eksperto hanggang sa kasalukuyan, dulot na hindi pa rin natutukoy para saan nga ba ang mga ito, kung saan pinaniniwalaan na posibleng ginagamit ng mga Brazilian Treehopper ang helmet nila na ito upang utuin ang mga hayop na gustong umatake sa kanila. Ngunit dahil hindi pa nakakasigurado ang mga eksperto sa ganitong idea ay hanggang sa ngayon ay nananatili pa ding misteryo para sa atin kung bakit ganito na lamang ang itsura ng insekto. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaibang hayop ang naninirahan sa ating planeta kung saan ang iba sa mga ito ay hindi pa natin nadidiskubre o napag-aaralan ng mabuti. Ngunit dapat hindi tayo bumasa sa itsura sa paghusga sa mga hayop na ito, dulot na posibleng mabuti pala ang mga nilalang na may nakakatakot na panlabas na anyo. Habang delikado at nakamamatay naman ang mga hayop na mukhang inosente at mabait. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga hayop na ito ang pinaka gumulat sa'yo? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.